Ayan, mga idol, luto na yung binignit natin, mga idol. Kain na tayo, mga idol. <laughs> Ito yung lagayan natin, mga idol. Ito yung maganda, malaki. Ah, ayan oh. <laughs> Ito na, mga idol. Tingnan nyo, mga idol. Wow! Luto na luto na yung binignit natin, mga idol. So, magsandok na tayo. Ayan oh. Wow! No. Makulay yung binignit natin, mga idol. Kasi maraming sago. Sago, landang, at pilit. Ayan. Malagkit. Tsaka bigas. Yan muna, mga idol. Ayan, mga idol. Simulan na natin kumain ngayon, mga idol. Kita nyo, mga idol. Kain na tayo, mga idol. Sigutom na. Sarap ng kumain ng binignit, mga idol. Sarap na talaga. Yan. So kita nyo na. Yan. Yan ang binignit namin, mga idol. Sarap na kumain, mga idol. Sarap. Uso to ngayon, mga idol. Binignit. Grabe. Dami, kalahating mangkok ng ganito, oh. Malaki. Ano kayo, mga idol? Kakain na ba kayo? Kumain na ba kayo ng binignit ngayon? Binignit muna na yung kainin natin. Tama-tama lang yung lasa, mga idol. Hindi masyadong matamis. Tama lang ang tamis niya. Wow. Ibang kulay, mga idol, no? Parang po yung pagka purple. May pagka pink. <laughs> Yun kasi yung malagkit natin is yung violet. Yung tapol. Tapos may ano pa tayo, sago, tsaka landang. Kaya ganito yung kulay. Ibang kulay.
Sarap talaga, mga idol. Masarap talaga. May kamote pa. May saging pa. No? Yung iba. May gabi pa. Kunti na lang, mga idol, kunti na lang. Ubos. Thanks God. Ubos, busog.